Matapos ang matinding revelasyon na si Shishiba pala ang pumatay sa ama ni Yutsumura, ngayon ay i-review na natin ang chapter 61 at 162 ng Sakamoto Days. Sa wakas, masasaksihan na natin ang isang matinding labanan at ang pagkikita ng tatlong magigiting na JCC students, pati na rin ang pagdating ng isang nakakatakot at napakalakas na assassin. Kaya naman, this is Mr. AI-anime at wag na nating patagalin pa. Let's go! Nagsimula ang chapter kay Shishiba na binunyag na siya ang pumatay kay Yutsumura. Nagulumihanan si Amane at sabing, "Ano?" Sa isipan ni Amane, "Ganun ba? Patay na ang ama ko?" Tanong ni Amane kay Shishiba, "Bakit mo pinatay ang ama ko?" Sagot ni Shishiba, "Trabaho ko yun." Nagtaka si Amane, "Trabaho mo? Pero ikaw at ang ama ko ay malapit noon. Pinagkakatiwalaan ka niya, kaya bakit nagawa mo ito? Ano ba ginawa ng ama ko na nagresulta sa pagpatay mo kay Yutsumura?" Sabi ni Shishiba, "Hindi ko pwede sabihin dito kay Amane, sikreto ito." Sagot ni Amane, "Hindi ko pwedeng tanggapin ng ganun lang, kailangan talagang magpaliwanag si Shishiba." Sabi ni Shishiba, "Siguro, hindi ko pwede sabihin dito kay Amane." Nainis si Amane, "Ikaw, nakuha ko na hindi mo basta-basta pinatay ang ama ko ng walang rason. Pero anak ako ng isang assassin at gusto ko lang malaman ang rason. Siguro may dahilan ng JAA high up sa ginawa nila." Sabi ni Shishiba kay Amane, "Pakiusap, wag mo na akong tanungin tungkol dyan." Naaalala rin niya si Yutsumura noon. "Wag mo akong tanungin sa mga bagay na yan at wag mong kilalanin ng husto ang kalaban mo." Dito na-realize ni Shishiba na pinoprotektahan lang niya siya ni Yutsumura noon. Maya-maya, kumilo si Carolina Reaper at papaatake kay Amane. Nagulat si Amane pero buti na lang ay naligtas siya ni Shishiba at tinamaan ng martilyo ang ulo ni Carolina Reaper. Subalit tinamaan din ang bandang tiyan ni Shishiba ng gas saber ni Carolina Reaper kaya't napamura siya. Maya-maya nagulat si Amane nang bumagsak si Shishiba. Tanong ni Amane, "Bakit mo ginawa yon? Sinusuklian mo ba ang nagawa ko?" Sagot ni Shishiba, "Magandang tanong pero mahirap ipaliwanag." Sa isipan ni Amane, malalim ang sugat nito. Kung iiwan ko si Shishiba dito, sumisigaw naman si Carolina Reaper. Kainis, walang hiya ka. Mamamatay ka sa napakasakit na paraan, pati pamilya mo, kaibigan, pet at kapitbahay mo. Maya-maya, dumating si Kumanomi sa likod ni Amane. Galit na galit, sumugod si Kumanomi, ngunit may lumabas na buzzer mula sa ilalim at dumaan sa kanilang gitna, kaya nahinto ang dalawa. Nagtaka si Amane at sabi ni Carolina Reaper, "Maging alerto ka, Kumanomi, may nasa ilalim ngayon." Habang nagsasalita si Carolina, bigla na lang siyang nahulog sa kinatatayuan dahil sa ginawa ng nasa ilalim. Makikita na sumigaw si Carolina at maya-maya pa'y nagkaputol-putol at nagkapiraso-piraso.
Sabay lumabas ang kamay mula sa butas at makikita na si Osagari pala ito na gumagapang na ngayon mula sa ilalim.
Bagay na nagulat sina Amane at Kumanomi. Nilapitan naman ni Osagari si Shishiba at sabing, "Kawawa ka, Shishiba! Huwag kang mamatay! Maghintay ka sa akin ng saglit." Maya-maya, sinakal ni Osagari si Amane at tanong, "Ikaw ba ang gumawa niyan kay Mr. Shishiba?" Sabi naman ni Kumanomi, "Ano bang problema ng babaeng ito?" Sa isipan ni Shishiba, nagagalit na ngayon si Osagari. Siya, ayaw namang mamatay. Handa na ba raw ito? Samantala, sa storage vault sa ilalim ng museum, makikita si Nagumo na nakatingin kay Uzuki. Sa kanyang isipan, ang saksak ko kanina ay supposedly nakapag-penetrate na sa puso niya. Pero bakit hindi pa siya patay? Tumawa si Uzuki at sabing, "Lahat kayo ay maayos pa rin. Gaya raw ng matabang iyon. Kayo man lang nagbago." Makikita ang reaksyon ni Nasaki at Nagumo. At sabi ni Uzuki, "Boring naman kayo." Nagulat si Nagumo at sabing, "Akaw?" Matapos niyan, sa isang area, makikita si Sakamoto na nagmamadali papunta sa underground special exhibition area. Sa kanyang isipan, malayo-layo talaga ito. Baka dumadaan lang sa shortcut. Habang naglalakad, naalala niya ang kanilang conversation noon ni Wutang. Sabi ni Wutang, ayon kay Sakamoto, nung nakaharap siya kay X sa Thailand, may ibang personality na nag-emerge kay X mula sa kaibigan ni Sakamoto na patay na. Sagupi Sakamoto sa cellphone, "Oo." Sabi ni Wutang, "Ang hula ko may multiple personality disorder itong si X." Tanong ni Sakamoto, "Multiple personalities? Nakita ko lang sa movie yun." Sabi ni Wutang, kung ang isang tao ay nakaranas ng matinding stress o pabalik-balik na trauma, minsan may separate personality na nabubuo upang madila ang matinding pagdurusa. Sa present, nagsalita si Uzuki. "Long time no see, Nagumo." Sagot ni Nagumo, "Weird lang, nakita ko siya noon, magaling magpatawa at may sense of humor. Pero ngayon parang sobrang accurate niya. Alam niya kung nagbibiro ako o hindi." Sabi ni Uzuki, "Anak ako ng sikat na spy family. Pero bakit nare-recognize mo ko ngayon?" Sa isipan ni Nagumo, paano niya nalaman? Ang paraan ng pananalita at postura niya ay kapareho ng kay Akaw. Tanong ni Uzuki, "Nasaan si Sakamoto? Nagkinta kami noon sa Thailand, napakahasili paliwanag." Nagulat si Nagumo sa impormasyon. Sabi ni personality ni Akaw, "Ikinasal na raw si Sakamoto at may anak. Sino nag-aalaga sa bata na yon?"
Napaisip si Nagumo. Ito ay isang one-sided conversation. Prangka at walang pakialam kung magsalita. Sabi ni Asaki, "Patayin mo siya." Lumingon si Nagumo at tanong, "Ano ba tong parelax-relax lang na conversation?" Sabi ni Asaki, "Patayin mo ulit ako. Napaka-creepy na multo ni Akao." Maya-maya, nahulog si Sakamoto at nabagsakan si Asaki na nagpawala ng malay ni Asaki. Nagulat si Nagumo at sabi ni Sakamoto, "Oops, akala ko si Uzuki to, si Asaki pala."
Sumigaw naman si Akao na wala raw talagang resemblance ang dating Sakamoto sa tabatoy na to. Sabi naman ni Sakamoto, "Ikaw ang Akao version ba?" Sabi naman ni Akao kay Nagumo, nag-a-act lang daw ngayon itong dalawa na parang hindi big deal. Wala raw talaga nagbabago sa kanila. Hindi ayaw kay Nagumo pero malaki raw ang pagbabago nitong dalawa. Dagdag pa niya, marami akong tanong, ano ba talaga ang ginagawa ni Akao sa loob ng katawan ni Uzuki? O ang tunay ba talaga na Akao ang nasa loob nito ngayon? Sagot ni Akao, parang ako raw ang Akao na ginawa ni Uzuki mula sa memory nito. Sabi naman ni Nagumo, "Ah, nagegets ko na." Naaalala naman ni Sakamoto ang sinabi ni Wutang tungkol sa separate personality na nabubuo. Maya-maya, sinubukan ni Akao na saksakin ang sarili, pero humihinto ang kamay nito tuwing ginagawa niya ito. Sabi ni Akao, "Binuo ni Uzuki ang personality ko upang protektahan siya, kaya kaya kong patayin si Uzuki. Oo, kayang patayin ng personality ni Akao si Uzuki." Dagdag pa niya, pinatawag ko noon si Sakamoto at nilagyan ng 1 billion yen bounty ang ulo niya para mapatay lang talaga si Uzuki. Sabi ni Nagumo, nilagyan pala ni Akao ng 1 billion bounty ang ulo ni Sakamoto para mapatay lang talaga ni Sakamoto si Uzuki. Paliwanag pa ni Akao, alam ko kasi matatrack agad siya ni Sakamoto o matatrack niya ang source ng bounty. Pero wala akong idea na nagretiro na siya at tumaba pa. At ngayon, pamamatay na raw si Sakamoto kay Uzuki. Para naman kay Nagumo, hindi siya makapaniwala at akala niya ang puso ni Uzuki ay nasa maling pwesto. Nagulat naman sa kanila si Nagumo nang sabihin ang puso pala nitong si Uzuki ay nasa kabilang side. Maya-maya pa ay tumunog ang fire alarm. Lumabas ang fire extinguisher gas na na-activate ng security ng museum. Sabi ni Akao, may sunog sa taas. O ayos lang naman, pero kung maihimatay ako dito, problema talaga yon. Sabi ni Sakamoto, huwag kayong mag-alala, may butas akong ginawa sa itaas, kaya makakalusot tayo sa gas. Tinawanan si Akao at Sakamoto dahil sa laki ng butas. Sabi ni Sakamoto, tahimik ka, may idea ako. Manatili lang doon si Uzuki bilang Akao. Nagulat naman sila ni Nagumo. Matapos niyan, sa isang area makikita ang doorknob na naputol at maya-maya ay isang pinto na nakabukas na may tabas ng katana.
Dumating ang pinakamalakas na order members na makakaharap sa tatlo. Sa susunod na chapter, makikita natin ang napakatindi at brutal na bakbakan. Dito natin tatapusin ang video sa last panel na ito. Kung nagustuhan niyo ang video, mag-like, comment at subscribe na rin for more videos like this. Maraming salamat. This is Mr. AI-anime and see you again sa next video.